Los Angeles Lakers at DeAndre Ayton nagkausap na. Papalitan na si Hayes sa starting center. Pero bago yan, tama nga talaga ang sinabi noon ng Denver Nuggets na saseryosohin nila ang pagkuha ng mga bagong manlalaro ngayong off-season. Sa katunayan, matapos nilang mapirma sina Bruce Brown at Cam Johnson sa unang araw ng free agency, agad silang gumawa ng isa na namang malaking hakbang sa ikalawang araw. Dito nga ay nakuha nila ang veteranong center na si Jonas Valanciunas mula sa Sacramento Kings, kapalit si Dario Saric. Ang pagdating ni Valanciunas ay malaking tulong para sa Nuggets, lalo na bilang backup center ni Nikola Jokic. Sa mga pagkakataong nagpapahinga si Jokic, isang maaasahan at matatag na presence sa paint ang mayroon sila ngayon. Kung ikukumpara sa mga nakaraang taon, mas malalim na ang frontcourt ng Nuggets. At hindi gaya ni DeAndre Jordan, may versatility si Valanciunas na pwedeng ipagsabay kay Jokic sa ilang rotation. Ito'y nagdadagdag ng bagong dimension sa opensa at depensa ng team. Bukod pa riyan, pinalakas din ng Nuggets ang kanilang shooting department matapos pumirma si Tim Hardaway Jr. sa isang taong kontrata. Isa siyang proven scorer at three-point shooter na siguradong magiging malaking tulong mula sa bench. Dahil sa mga galaw na ito ng Denver, mukhang isa na naman sila sa mga team na magiging paborito sa West. Mas solid ang kanilang bench, mas maganda ang depth at mas handa silang lumaban para sa isa pang championship run. Samantala, matapos pumirma ni Jake LaRavia sa isang bargain deal sa free agency, nananatiling aktibo ang Los Angeles Lakers sa paghahanap ng mga pyesa upang punan ang malaking pangangailangan nila sa center position. At ngayon, lumalabas na sila ang nangungunang kandidato upang makuha si DeAndre Ayton. Si Ayton, isang 7 taong veterano sa NBA, ay kamakailan lamang nakipag-buyout agreement sa Portland Trail Blazers dahilan upang maging unrestricted free agent. Matagal na rin siyang target ng Lakers dahil sa kakulangan nila ng presensya sa ilalim at ngayon ay may pagkakataon na silang makuha ito. Bagamat sinasabing seryoso rin ang Milwaukee Bucks sa pagkakainteres kay Ayton, tila umatras na sila matapos kunin si Myles Turner sa free agency. Dahil dito, naging mas malakas ang posisyon ng Lakers bilang pinakamalamang na susunod na destinasyon ni Ayton. Isa pa sa nagpapalakas ng koneksyon ay ang katotohanang parehong kinakatawan ni Luka Doncic at DeAndre Ayton ng ahente na si Bill Duffy ng WME Basketball. Pareho rin silang parte ng 2018 NBA Draft Class, kung saan si Ayton ang first overall pick at si Doncic ang third pick. Ang pagkakaroon ng isang athletic at lob threat tulad ni Ayton ay posibleng bumagay sa laro ni Doncic bilang isang elite playmaker. Maaaring ito na ang matagal ng kulang sa sistema ng Lakers upang mas mapalawak ang kanilang offensive options. Gayunpaman, ayon kina Dan Woike at Sam Amick ng The Athletic, patuloy pa ring nagsasaliksik ang Lakers ng iba pang option. Kasama na rito ang posibilidad na makuha si Al Horford. Si Al Horford nga ay isang veteranong big man na makakatulong din sa Lakers kung makuha nila ito. Lalo na at nag-a-average din itong si Horford ng 9 points, 6 rebounds at may 42.3% field goals. Di man gaano kataas ang kanyang puntos, maasahan mo nga siya sa depensa sa loob ng paint at kaya din magbantay sa mga elite guards sa NBA. Inaasahan ang magiging desisyon ng Lakers sa mga darating na araw. Pero kung matutuloy ang Ayton deal, malaking hakbang ito patungo sa mas kompetitibong roster para sa susunod na season.